So, ito na. Kinasuhan na ako ng Philippine National Police ng yung naitawag sa akin na anti-crime violation ng anti-crime law, RA 10175. Salamat sa mga tumawag sa akin. Ang basihan nila ay isang video ko. I don't know kung isang video lang o maraming video. Basta maalala ko, may video ako na ang title, AFP PNP Generals Convincing PBBM to Resign, question mark. Nilagyan ko ng question mark. So, sa discussion ko sa video na yon, paulit-ulit ko yung sinasabi nga these are just my analysis and opinion. Kasi nagsimula ang background ng video na yon dahil may natanggap akong informasyon ng mga anak ni Senator Imee, kinausap ang mami nila na, "Mama, please do the right thing for the sake of our country and grandpa." Yun. So, sa aking analysis, kinakausap, the right thing to do, kinakausap daw, okay, dahil informasyon na tanggap ko sa aking sources eh. Kinakausap ni Senator Imee ang kapatid niya na mag-resign na lang kasi kung hindi siya mag-resign, baka daw gugulo. Ganon. So, meron ding possibility, sabi ko, na kung si Senator Imee mahirapan siya, mas mabuti kung may ibang kakausap. At sabi ko doon, ang pinaka-the best na kakausap ay ang mga nasa poder, ang mga AFP, PNP generals, kung talagang malala na. Isinite ko yung nangyari nung panahon ni President Erap na ang AFP, PNP nag-withdraw ng support sa sitting president at naiwasan ang gulo. Yun ang paliwanag ko doon na bago nag-declare ng withdrawal of support ang AFP PNP kay President Erap noon, kinausap muna nila ang sitting president. Ganon ang aking explanation. So, kung Pinag-aralan ko ang anti-cybercrime law. Ang karamihang acts, yung violation is phishing, fraud, spoofing, hacking, ano pa, swindling, estafa, scam, other forms of computer fraud, counterfeiting, and forgery. Then may tatlong kategory ng cybercrime violation. Crime against people, crimes against property, and crime against government. So parang dito ako nahulog sa crime against government. <laughs> Dahil nga yung aking pagpapahayag, opinion ko na medyo magulo na ang sitwasyon at yun, yung nalaman ko na si Senator Imee, kinakausap niyang kapatid niya at mag-resign. At basta ang panoorin niyo na lang ang video na ito. Idugtong ko ngayon sa aking vlog na ito. And then mag-comment kayo. Basta ako, this is part of the risk of a job. Kung medyo kumontra ka sa administrasyon, eh may risk. At ako, tinatanggap ko ang risk at hihintayin ko ang, ano ito, ang subpoena ba yun o ano? Yung dapat makuha ko yung complaint para ano. Naghahanap na ako ngayon ng abogado. So, pwede ba mag-recommend kayo ng medyo magaling na abogado? Ito lang ang ano, yung income natin sa YouTube. Alam nyo naman yung aking passion na pagtulong sa mga mahirap, yung Talaandig Tribe. Ginagastos natin ang income para sa projects. So kung magkuha ko ng abogado, eh mapilitan ako, kunin ko yung income ko sa YouTube para pambayad ng abogado. Parang gano'n ang mangyari. So, I don't know. Basta, ipaubaya ko na sa Diyos itong kaso na ito. I believe na all things work, Romans 8:28, all things work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. Okay, panoorin nyo itong video ko na ito ang dahilan bakit sinampahan ako ng kaso. Magandang araw, mga kaibigan. Gusto kong magbigay sa inyo ng update doon sa Initiative ni Senator Imee na kinakausap niya si PBBM para mag-resign na lang para maiwasan ang pagdanak ng dugo. Yan po ang nai-vlog ko kahapon dahil ang mga anak ni Senator Imee, kinakausap nila ang kanilang mami na speak up, mama. Do the right thing for the sake of our country and for the sake of grandpa.
Hindi na napigilan ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. ang kanyang emosyon matapos na makaladkad ang kanyang pangalan at imahe ng kanilang organisasyon sa isang anyang maling balita. Ito ay may kaugnayan sa umano'y tangkang pagpapabagsak sa Administrasyong Marcos. Si Paul Montibon para sa detalye ng balita.
Bumungad ang kanyang hinanakit at hindi napigilan ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. ang kanyang pagkadismaya kaugnay sa pagkakadawit ng kanyang pangalan sa isyu ng destabilisasyon laban sa kasalukuyang administrasyon. Umaga ng Lunes, January 8, 2024, personal na tinungo ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. ang tanggapan ng Quezon City Prosecutor's Office para magsampa ng reklamo laban kay Army Retired Brigadier General Johnny Lacsamana Macanas Sr. Si Macanas ay umano'y nagpapakalat ng maling impormasyon kaugnay sa di umano'y pagbawi ng suporta ng PNP at Armed Forces of the Philippines sa Administrasyong Marcos.
Ang sinampahan po ng kaso ay a certain Johnny Lacsamana Macanas Sr. po. Ano po ang susunod na hakbang? Pagkatapos po na ito ay inaasahan po natin na yung prosecutor's office po ay magpapadala po ng summons dito po sa taong kinasuhan para bigyan din po siya ng karapatan sagutin ang reklamo na isinampa po ng ating Chief PNP. At nagpadala na rin po tayo ng official communication sa Facebook and YouTube para po sa preservation ng mga nasabing mga video vlogs po para magamit po natin as additional evidence po.